Video lang. Gagawa siya ng
Video lang po. Paakyat kami ng Tanay nila Ate B-Mix saka ni Ate Dap. Kasama si Daday Mix TV.
hindi ako kita.
Ayan. Nandito pa lang kami sa
Si Polo. Patanay na.
Tanay na tayo.
Tanay na.
Oo. So ayun, medyo malayo-layo pa. Ang oras ay 7:52. Makakarating kami doon mga 9 o'clock. May 50 kilometers pa kaming babiyahin. Ayan, medyo malayo-layo pa kanina. Nakalagay sa kanya 43 kilometers pero pinapadaan kami sa Sumulong. Ito yung mas malayong daan pero mas maluwag. Saka may mga view. Ayan, mamaya papakita namin yung mga view. Kasi ngayon puro kami lang nakikita nyo. Ayan, view dito. Ayan, si Daday ngayon ang ating camera. Oh. Camera girl.
Kapig.
Hindi yan, feeling mo lang. Sa kaliwa, puro bundok. Sa kanan, puro puno. Green yung ano ko, camera.
Oo.
Dito maraming ito na yung mga lugar na maraming bumabengking-bengking.
So, yan yung ginagawa.
Ayan, dito nila gustong-gustong lumiko. Sa Angkulo, meron mga nagtitinda ng mga pagkain sa gilid.
Oo, meron na.
Ang tawag sa kalsada to ay Marilaque. Ayan, nasa Marilaque.
Bakit Marilaque?
Marilaque.
Pero sakay kami ng jeep, sabi ko parang
Marikina, Rizal, Laguna, Quezon Road.
ngayon, may content pa nga ako dito, di ba? Sabi ko, tara.
Ayan. So, ito na yung mga famous na mga likuan na, alam niyo yun, yung mga napapanood niyo sa Facebook na laging may mga natutumbang motor. Ayan. Dito rin yung mga maraming nagpipitik.
Pipitik.
Yung iba, di nila alam kung ano yung pitik. Sabi nila Ate B-Mix, yung pitik, yun yung mga kumukuha ng camera. Nagpipicture. Kaya tinawag na pitik kasi, di ba, pumipitik yung tik. Parang ganun. Ayan.
Sarap dito, oh.
Matabi.
Hindi yan tabingi, tabingi yung kalsada. Kaya parang siyang tabingi. So dito, hindi ka pwedeng basta-basta umovertake. Kadalasan na pag dito.
Pero siya nag-overtake.
Hindi.
<laughs>
Mabait po ako.
Sa birthday kay Nanay Elizabeth. Baka, wala naman siya sinabi na pero lagi niyang binabanggit. Kung malayo ba, bakit
So masarap mag-drive pagka ganito, relax.
lagi mo tinatanong sa akin. Ay, wag pumupunta ka doon sa sasama
Maraming mga puno, nakaka-relax sa mata.
Oo. Sa
Yan.
itsura niya siya.
Ito, dami mga naka park na mga turista.
Baka November okay na.
Mga galing sa iba't ibang probinsya, iba't ibang lugar,
Kasi lugar na pasyalan Manila.
na malapit syempre sa Metro Manila.
Bohol.
Malapit sa Rizal.
Kung gusto mo
Infanta, ano yun? Hindi natin nabasa. Basa mo ba?
Batangas,
Panta Quezon.
punta tayo Batangas.
Pagka ganito, medyo hirap yung makina.
Pero
Kasi paakyat to eh.
ay, maganda sa Bataan.
Hindi lang halata.
Kung gusto ka mamasyal sa Maynila, mga
Saan pa pwede?
sa Bataan kasi ang ano, kasi ang layo sa gusto ko dyan lang sa ano, may airport. Ano mag-overport airport, mga hotel lang, mga
Yan, ang mga famous na likuan, ng banking-bankingan.
punta lang daw.
Gustong gusto nila dito bumabangking eh, no?
Bataan, Batangas.
Sarap oh. Nakamotor ka nga naman, sarap bumangking dyan. Oo.
Pati yung ano, banking.
<laughs> Oo. Pati yung gimbal ni Ate Daday, babangking. Kanyang gamit na camera, bumabangking din. Yan.
Lalala.
Diba? Yung mga paborito nilang lugar. Oh, so, syempre dito eh, sa mga sanay na dito,
Napaka-nature talaga. Parang gusto kong magmotor dito.
kung alam na nila yung mga spot na kung saan pwede silang maganyan.
Pero yung motor ayaw sa
Saka may mga nagbabantay na rin doon sa mga lugar na talagang delikado. Pero sa ngayon, Sabado, wala pa. Bukas yan, may mga bantay na yan. Mga nasa nagbabantay ng traffic. Kasi dito pag nagkamali ka, nag-overshoot ka,
Nagagawin content.
overshoot ka lang ng onti, tapos may kasalubong ka, tapos diretso ka na sa bangin. <laughs> Kaya relax. Grabe, layo pa, 45 kilometers. Ang lapit ng bahay ni, ay ng ano, <laughs> ni Ate Lorne.
Patay po ng Quezon.
Oo, malapit na sa Quezon eh.
Parang hindi eh. Parang Quezon ba yun? O Laguna.
Bukas may bisita ako si Rex Tumawag siya sa akin. Ngayon naman ang babiyahe.
Yan, isa pa sa mga lugar na gustong-gusto nilang puntahan.
Lagyan ko naman ng piso.
Yan, may mga nagpipicture. Yan, oh, ganda oh. Doon, doon, doon sa kanan. Mga puno, kapunuan, oh. Yan, ganda oh.
Pero ni Loria.
Nakaka-relax sa mata.
May man naman may sasakyan dala niya may sasakyan.
Oh, di ba? Saan pa sila?
Sabi niya, sis, nagbibisi ka ba?
Buti may ganito dito sa lugar na malapit lang sa Metro Manila. Saan pagka medyo gusto mong makatakas sa bising
Tagal. Ano
syudad, polluted na syudad, akyat ka lang dito sa Tanay.
Samahan mo ako.
Di ba na kailangan magpunta ng Tagaytay o Laguna na medyo mas malayo.
Ah,
Kaya sa mga
Dito, may gas ka lang, okay na. Hindi mo kailangan ng toll, pang toll. <laughs> Kasi kung pupunta ka ng Laguna, pupunta ka ng ayan, yung lugar na yan,
kasi po tapos bawal.
eh, magbabayad ka pa ng toll gate. Dito hindi, gasolina, shoot na. Kuha ka ng lugar na ganito. Ayan.
Eh, yung sakay niya sa tricycle, ano, papuntang barangay. Tapos, nakita ko doon, ayun na, ID, ID daw, ID. Sabi ko, hintayin mo ko dyan, ah, kunin ko lang yung ID ko. <laughs> Popost ko sana sa atin. Kaso baka <laughs> mag-grounded tayo eh.
Nakaboss Mike.
Yun, nakuha ko naman. Sabi ko, buisit na yan.
Naalala ko tong daan na to nung nagpunta kami nila
Saan ka nakakuha ng
Ha?
ng aking mga kasama sa Windmill Farm.
Tin number? Ang alam ko, kinukuha ko ng tin number ko.
So, puro pababa ito.
Sa may Timog.
Puro pababa.
Yung sa BIR ko. Oo, doon.
Ibig sabihin, mamaya pag uwi, puro kami paakyat.
BIR, doon ang kuhanan, te. Sa may kahilera ng clown.
Ah, sa doon mismo?
O, te, itong clown, lalakad ka pa, mga pangalawang kanto. May building doon.
Sa clown. Anong pangalan nun?
Yun lang. Hindi ko na, basta papuntang EDSA.
Ah, kasi kailangan ko yun.
Oo. Kailangan mo talaga yun.
Kumuha na ako ng bangko eh. Ano, Anong Friday?
Yan.
Magkano ang ano?
Anong Thursday?
Anong tatlo?
2,000 lang pinasok ko. 2,000 lang naman ang ano ng ATM.
Saan? Anong bangko?
Metro ba?
Si Bonita.
Boy Nita.
Kamusta lagi?
Ba?
Si Aling Bonita, nandito ka lang pala.
<laughs> Puro ano yan, puro tinik yan kasi puro bond daw. <laughs> Matinik.
49 minutes na lang. Pero hindi pa yan yung totoong address.
Baka hindi naman tayo lalagpas ng gano'n.
Ayusin natin.
May signal na ba? Pag may signal na, ayusin mo na kaagad, mawala na tayo ng signal doon.
Mag-load ako ng smart. Tayo mo na.
Baka may 10 minutes na yan. Babush!